Hello, mabagyong panahon sa inyong lahat mga kabindors, mga guys. Ito sobrang ulan dito sa Pilipinas dahil sa mga bagyong dumaraan. Ngayon naman ay papunta tayo sa ating duty sa barangay mga guys. Ngayon naisipan natin na daanan si Nanay Celing. Daanan natin mga guys si Nanay Celing at para makita natin kung ano na ang nangyayari sa matanda. Siyempre, kita naman natin yung kanyang tinitirahan na hindi komportable. Ayan, puntahan natin mga guys at maano natin, makausap natin kung ano na ang nangyari sa ganitong panahon na maulan talaga. Mahigit na isang linggo na pag-ulan mga guys. Ano na kaya ang nangyari sa kay Nanay Celing? Tao po, Nanay Celing! Nanay Celing! Nay, magandang umaga, Nay.
Good morning sa kanilang lahat.
Ay, nandiyan ka pala, Nay, ano? Kumusta na, Nay?
Ito po, bagyo is malakas ang ulan, magdamag na maghapon, 5 araw na ulan.
Nako.
So, nagtitira ako sa baba. Then, umakyat ako sandali dito, Monday.
Ano ba ito, Nay? Pasukin ko dito sa loob mo. Nako. Ano ba ito? Eh, ano na ito, Nay? Isang linggo na na ulan. Buti may tuyo pa dyan.
Opo.
Yung ano mo.
Kay good morning. Lady.
Buti may tuyo pa yung lugar mo. Nako.
Oo nga kuya, is, nakikita ako dun sa ano, kabila eh.
Ayan, ganyan.
So ito, ang buhay dito. Sa mga sponsors ko, ito, good morning. Kumusta na kayong lahat? So good Monday. Sana sa kaligtasan tayo magsimula. Dito ako po, si Nanay Celing is here. Malungkot pa rin. Then, dito ba ako sa baba, nakikitira kasi 5 araw na walang ulan, lima, baha. At masakit ang paa ko, nagnanaknak.
Bakit, Nay?
May sugat kasi naalipunga sa 5 araw na yan.
Hala, huwag kang lulusong sa baha, Nay.
<laughs>
Delikado yung leptos. O, pag pag may sugat sa paa, huwag kang ano.
Nagdamo ako kasi naglilinis ako, lumabas ako, naglaba. At talagang nagkaroon tayong naramdaman. Is may so, kaya lumalabas ako, maghapon ako sa ulan. So, sa kalabasan, naalipunga ako.
Hala.
So, nakitira ako sa isang bahay na yan.
Saan ka nakikitira, Nay?
Diyan lang sa kapitbahay ko.
Ah, so hindi ka dito natutulog?
Iniwan ko siya ng 3 araw kasi gigiba-gibaan, baka magtamaan ako ng yero pag malakas ang hangin.
Hmm.
Then, oo, is dingding is nawawala na siya.
Baka kako eh, mababasa ako. So, ang hirap ng kalagayan din.
Ayan nga, Nay. Kasi mahigit na isang linggo itong ulan.
Opo.
Kaya dumaan ako sa'yo kasi papasok ako sa barangay. Sabi ko, kumustahin ko nga si nanay. Baka kung ano na ang nangyari kay nanay kasi puro ulan.
Opo.
Puro ulan talaga at ano, kita ko naman yung tinitirahan mo na hindi man ano, hindi talagang kuan.
Is, opo.
Tsaka puro tulo na.
So, ang hirap din ng kalagayan. Gaya ng nawala si Tatay Dante, na dito tayo is ako naman is tanim is kalakasan kasi may sakit tayo.
Mm.
Then, dito ako pag walang ulan, libang-libang, gumagawa yung kamay ko para malayo ako sa karamdaman ko. Medyo malakas tayo kung mayroon kasing tanim. Ang inaano ko dito, yung makakain tayo sariwa. Itong bagyo na to po is ano, 5 araw.
Oh, ano to, oh, nagpalit-palit yung bagyo.
Sunod-sunod ang ulan.
Hindi lang isang bagyo ang dumaan.
So, nainip tayong lahat. Is malungkot.
Mm.
Hindi natin alam kung paano tayo kikita ng pera. So, yan. Nakikita lang ko sa isang bahay na yan kasi kako yung buhay is safe tayo.
Mm.
Medyo safe tayo kasi once na may mangyayari, malapit ang barangay dyan. <laughs> Sabi ko, is tatakbo na lang kung talagang may bagyong malakas.
Eh, talagang buti may ano, may nagpatira sa'yo doon sa sinasabi mo. Kasi dito, parang palagay ko walang tuyo diyan sa loob ng bahay mo. Oh.
Yung cabinet ko is nandyan.
Hmm?
Nilagay ko lahat ang gamit ko dyan kasi mababasa na. Nawawala na yung dingding. Then, kailangan talagang meron akong matinong tirikan pa.
Grabe ang
I need trapal kaya. Oo, kasi dito ako kasi I need, marami pa akong obligasyon na yung kaya ng interviewin pa ako para madagdagan naman konting pensyon ko. At yung susunod natin, senior tayo, wala tayong tatanggapin.
Hmm.
So, dito ako, inaantay ko yung interview ko, then magpapagamot pa ako.
Ah, sino ang pupunta sa'yo dito na mag-interview taga?
Punta ako sa ano, sa opisina ng senior, mag-interview para madagdagan naman ang kunting pensyon ko sa senior.
Ah, hindi may ano na daw ngayon, Nay, may increase na eh.
Aha, opo. Opo.
Narinig ko sa balita na i-increasean yung mga senior.
So, hindi ako, excuse me, hindi ako makatanggap kasi wala pa ako interview. So, yan ang pinaglalaanan ko, kaya nandito pa ako.
Ah, i-interviewin ka muna bago ka dagdagan ng kuan, ng allowance.
Opo. Opo. So, nandito pa ako, gagawa-gawa muna, like tanim-tanim.
Ay. Mm.
Then, may sakit nga ako, dyan ako sa baba. Palit ko nga is, buti-buting-ting, ganyan.
Mm.
Tahi-tahi. <laughs> At ito, medyo malungkot tayo kasi talagang ito, medyo talagang walang pagkakitaan.
Mm.
Nagluluto. Maya, ayos-ayusin ko yung kapaligiran kasi nababasa lahat ang mga gamit ko.
Buti na gumaling na yung mata mo. Oh, yung ano, yung namamaga yun eh.
Awa ng Diyos. <laughs>
Nakita ko yun nang nagpunta ka doon sa akin sa barangay.
Opo.
So, cost of tanim, yan ang gamot dito.
Namamaga. Ah, saan ka namimitas dito?
Natamaan ng tisa. <laughs> Opo, is maraming bunga, di ako nakatiis.
Ay, oo nga, ang daming ang bunga.
<laughs> Kasi lumalabo yung paningin, is yan ang gamot, yung tisa.
Dami nga oh, ayun, may mga biak na doon, may mga hinog na sa taas.
Oo po. Oo, kasi talaga nakakadagdag yan sa pampalinaw ng mata. Sa senior.
Eh, buti nga't hindi na sentro yung mata mo na. Kung nasentro yan, delikado yun.
Anyan si Lord, is hindi tayo, is nilayo siya.
Mm.
Kaligta ang ano, disgrasya. Is good morning sa kanilang lahat, mga sponsors ko.
Mhm.
Shout out kayo dyan. Ang lungkot dito sa Pilipinas ngayon, sunod-sunod ang ulan 5 araw at walang pasok yung mga bata.
Mm.
Then ako din is aburido, paano tayo kumita ng pera? As senior is napakahirap isipin kung paano tayo kumita ba?
Mm.
<laughs> Is good morning, idol.
Ha, kumusta na yung mga plano mong pagbabakasyon? Ano na ang nangyari?
I think kung talagang shout out kayo dyan, kung may tumutulong talagang, I wish talaga namimiss ko pamilya, umiyak ako ng gabi.
Mm.
Then, yung pamangkin ko lang, sunduin ako dito, kung talagang ano talagang kailangan din within 2 weeks, kasi talagang kailangan kong aayusin yung lupa ko. But, sabi, baha daw sa Bulacan, Pangasinan, hindi daw makauwi din, nakaharang yung mga.
Ah, oo, maraming binaha na lugar, Nay. Ayan, mga Bulacan.
Opo.
Tapos di ko alam doon sa, hindi ko nakita yung Pangasinan kung may baha doon
Opo. So, baha kay Tatay Dante, so nag-iisip ako kung ano na siya kung buhay pa. Kasi, nadinig ko sa radyo is, talagang hanggang liig daw yung baha doon.
sa Pangasinan.
Opo. So, nagdasal ako within 1 week. Sabi ko, kung hindi ako makatiis, shout out, na makauwi naman kaya ako, dalawin ko yung kasama ko. Then, yung nanay, kapatid ko.
Buti ito, buti ito dito na hindi binabaha.
<laughs> Mataas dito ang area.
Dapat hindi eh, ang ano ko nga, dapat bahain na ito dito para maianod na itong mga ano dito o yung mga basura mo.
Oo. <laughs> Kaya nandito ako is nagtitiis.
Oo.
Ano dito, pinakamataas na ano is island. Then, oo, bumaba lahat yung ano, eh, tubig eh.
Oo.
<laughs> Is tanim nga ako dito.
Oo.
So, nandiyan si Kalakasan. Good morning sa kanilang lahat.
Kaya nga, Nay, dapat bumaha ito para maalis itong mga ano mo dito.
Opo.
Oh, sobrang ano na, puro na.
Oo po, nalinisan siya. Hindi napunta sa ilog.
<laughs>
<laughs> Is yan ang ano ko dito, hindi ako na ano sa mga baha.
Mm.
Is tanim. Diyan ako kumukuha ang lakas natin.
Mm. Mm.
Oo. So, good morning sa kanilang lahat. Ito, mag-pray tayo na sana wala nang sunod na bagyo. Crisis ngayon dito sa Pilipinas. At ako din, is, iniisip ko kung paano ako kumita.
Mm.
I have no budget.
Mm.
Then, inaantay ko lang yung interview ko.
Ah,
Nagpapagamot pa ako sa tala kasi sumasakit yung dibdib ko. Tapos may alipo pa ako, puro sugat siya.
oh, wag kang lulusong na sa ano, sa mga baha.
Tubig.
Naku, delikado 'yan, yung leptos ngayon.
Sa bumangga mo, ayos din sa kapaligiran.
Mm.
Then, I think sabi nila, hindi naman totoong sinurrender to. So, walang mag-aasikaso dito, bossing. So, ang problema lang is income nga.
Is paano kumita ng ano, pagkakitaan. <laughs> Is good morning sa kanila lahat, mga sponsors ko, Ma'am Robert Sally, andito po ako.
Mm. Mm. Mm.
So, kumusta na kayo? Good day at nasa kaligtasan kayo bago kayo mag-umpisa sa trabaho.
Mm.
Sa mga mga ano, kasamahan ko dito sa buong mundo.
Ayan nga, Nay. Mm.
So, kumusta na kayo?
Oh, saan ka, Nay, ngayon? Ano, saan ka nakatira ngayon? Saan ka nagtulog?
Ah, diyan po sa baba, nakiusap ako.
Sige, tingnan nga natin, Nay, doon.
<laughs> At ito ang buhay dito, ulan na.
Kung saan banda 'yon, oo. Oo.
So sana sa kaligtasan tayo, magdasal tayo bago mag-umpisa ang Lunes.
Mhm.
Kayo, ayos lang kayo kuya doon. Ayan. Ito ang daanan ko.
Yan eh, ba't may mga harang-harang pa diyan?
O kasi makukulit yung mga bata dito.
Ay.
Gusto nila kukunin yung gusto nilang kukunin. Yung kalakal sa hirap ng buhay, umikot yung mga bata dito. So hinarang ko para hindi makapasok kasi mahirap ang mawala ng gamit.
Mm.
Oo. So mapagmahal ako sa gamit eh. Medyo kailangan kasi bundok dito. Kailangan kumilos. Dapat gawin ano.
Mm.
At ito, kuya, ito, mga gamit ko. Nabasa ang lahat. Sabi ko, titigilan na yung pagkuha ng bato dito. Kasi lahat ng gamit ko dito ay bibilad. Like ito.
Ah, ayan, sa iyo yan.
Opo, mga jacket, higaan ko.
Mga, ano ba ito? Nahigaan mo, puro na basa.
Oo, so, basa. <laughs>
Hala.
Basa lahat nga po. So ito, oh, <laughs> nilagay ko dito para, ano, kasi naputikan siya.
Eh, paano yan di man nilaban, ay? Ba't pag natuyo yan, eh, wala rin, ano.
<laughs> May plano ko mamaya kung uminit siya, labahan ko. Kung umulan dito muna siya.
Eh, hindi pa ngayon maiinit eh, kasi oh, kita mo naman yung panahon.
Oo po. <laughs> Hello. Oh, kaibigan ko.
Grabe.
Kuha na mga yan, kuya.
Hmm.
<laughs> Halika dito! <laughs> Oo, so good morning.
Ay,
Oo, so yan. Galing yan sa barangay.
ah, kaibigan mo.
Opo. So yan ang tumutulong din sa barangay. Kasi wala din work. Kasi trabaho. So, ito ang buhay dito.
Ano? Ah, ito, nilagyan, ikaw ang naglagay ng carpet.
Mm-hmm. Opo. Opo, yung damit is nabasa.
Ali.
Sabi ko, tigilan niyo ng pagkuha ng bato. Kasi ito, baka yung bulldozer ipaparking dito sa Bonita. So, pinahinto ko muna sila. Oo. Ay, di.
Ano yung mga damit mo, eh, hindi man nilabhan pag natuyo yan, gagamitin mo yun.
Ah, mamaya po. <laughs> Labahan ko siya mamaya kung medyo na ano yung sugat ko. Kasi, oo, basa siya lahat.
Pati itong ano, oh, higaan, ba't, naku.
Hindi mapigilan 5 araw ang ulan kasi.
Mm.
So, mahirap talaga ang katayuan ng Pilipinas ngayon is na pasok ng bagyo within 5 araw.
Hala, hala.
So, baha at crisis.
At sana may ayuda naman. Yan ang hinihiling sa mga taga rito. Kasi <laughs> ang dami na nagugutom.
Mm.
Like me, wala akong pagkain, nagugutom, naaburido din. So I wish na sana itong Monday na to is mag-umpisa ang umaga natin na iligtas tayo ni Lord na huwag na susunod yung malakas na bagyo.
Mm. Mhm.
At ito,
O sige na, saan ka nakatira? Saan ka?
so nandyan ako sa, oo, sa kanan sa kanan yan. Diyan ako nakikisilong.
Ah, doon. Ah, doon sa ano na yun.
Opo. Kasi once na may bagyo, tatakbo na lang ako sa barangay. Kasi ang buhay natin, senior na tayo, is makatakbo tayo agad sa barangay kung medyo may malakas ang bagyo.
Buti pinayagan ka dyan na yung nasumilong muna.
So, kasi, ayan, kaibigan ko kasi, maliit pa yung anak, is inalagaan ko.
Ah, kaibigan mo, yung may-ari dyan.
Then, kilala ko sila, kaya mababa ang loob sa akin.
<clears throat>
May sakit sila, tinutulong, umaano ako sa kanila, ina-assist ko. Yung nanay na, kung magkasakit sila, is dyan-dyan ako nag-caretaker, nag-ano sila, nag-aalaga. So, tiwala naman sila sa akin na, dito ka muna, sabi ko. Yun nga.
Ah, diyan ka muna sa, ayan, diyan.
Okay. So, dyan ako matutulog sa labas.
Ay, buti, buti na mayroon kang naanuhan niya kasi doon sa area mo parang wala nang tuyo doon ah.
Oo. So, ito, naglilibang ako, nagpapakain akong aso, yan ang stove ko. So, oo.
Ah, diyan ka nakatira na naman.
Oo, ito yung ilog. Dito bumababa yung tubig galing sa akin. Oo po.
Mhm.
So, dito ako natutulog.
Kaya wag kang lulusong diyan, Nay, sa ano na yon.
<laughs> Opo.
Diyan sa tubig na yan kasi may mga sugat yung paa mo, sabi mo eh.
<laughs> Oo nga po. Kaya nandyan ako, nagluluto ako ng almusal natin.
Mm. Delikado yan diyan, Nay, ha. Baka may ano yan, may ihi ng daga sa ano na yan, yang tubig.
<laughs> Oo nga po.
Huwag kang pa ano diyan.
So, libang-libang dito habang nagbabantay ako ng gamit ko dyan na binibilad. Then, kung wala ng ulan, aakyat ako, aayos-ayos ako dyan sa bahay.
Hmm.
Kasi basa na lahat ang gamit ko. Then, oo, iayos ko siya. At iniisip ko nga kung paano kumita din. Shout out naman kayo dyan. At sana matulungan nyo naman ako, makauwi ako with one week kung maayos na yung daanan papuntang Pangasinan.
Mhm. Nay, kumusta yung ano mo sa araw-araw na buhay?
<laughs> Shout out. Ah, ito.
Nakakapangalakal ka ba?
Oo po, pag walang ulan. Then, pag
Eh, isang linggo na itong ulan.
nagdadamo, yung bato, yung sako sa bato, yung bato ilagay ko sa sako, then hakutin nila, binibigyan ako ng 20.
Hmm. Mm.
Pag nilagay ko sa sako yung bato. Then nilalagay sa daanan kasi baha hindi makadaan.
Ah, okey
So yan ang ano ko dito, then bantay-bantay kasi wala nang matatanda dito. Pero plano ko rin talaga, umuwi talaga ulit. Kung mangyayari na yung daanan papuntang Pangasinan. I miss my ano eh, pamilya eh. Umiyak ako ng gabi.
Mm.
So gaya natin, nagmamahal tayo.
Ah, sige Nay, ano kasi dumaan lang ako dito sa iyo kasi siyempre titingnan kita kasi isang linggo nang itong ulan.
Opo.
Sabi ko tingnan ko nga si nanay kung ano na ang nangyari o may tuyo pa sa lugar mo. Eh, wala na palang tuyo doon. Dito ka na Naglipat ka na pala dito sa ano, sa kabila ng ano, kaibigan mo, diyan ka na nakituloy, pati mga aso mo.
Tuyo. Oo. Oo nga. Tapos tuyo ang ulam.
Nandiyan na.
<laughs>
Oo. Ah, ito, Nay, bigyan kita pangkape.
Opo.
Pangkape mo para mayroon kang o kaya ano, yung pambili mo ng kung ano.
Thank you. May pambili akong bigas din. Shout out.
Mm. Mm.
Mga sponsors, mga tumutulong.
Okay, okay, sige, Nay.
Kumusta na sila? Is thank you doon sa nakaraan.
Mhm.
So dito, basura, nangangalakal ako dito. Kapag bumaba ako dito, inaayos ko to kasi yung wire, masusunog din, inaayos ko to.
Mm.
Tapos nangangalakal din ako dito. Pag ano.
Ay, wag kang lulusong yan dyan. Na ano, sa tubig na eh.
Opo.
Yung paa mo kasi may ano, sugat.
So, kailangan. Nga po, may sakit. Dito ako.
Mm.
Nagnanaknak.
Kaya nga.
So, ito, magdasal tayo na sa kaligtasan tayo. Sa 5 araw na ulan, mahirap ang buhay sa ngayon. So, kailangan talaga, kailangan kumita din. Pero talagang ganyan, magdasal tayo.
Mm.
Sana, ito na yung bagyo.
Okay.
Good morning sa kanila lahat.
Okay na, sige, sige, sige.
Bye-bye.
Sige, Nay, kasi may pasok ako, may duty ako.
Good day.
No, Nay.
Magandang, oo, magandang ano sa buong mundo.
Okay. Ayan ang aso mo, oh. <laughs> Mm.
Alaga ko. Nga, sige, kape muna tayo.
Sige na, Nay, sige na. Oo.